Ika-isandaan at dalawamput pitong kabanata. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Walang kabuluhan sa inyo na kayo'y magsibangong maaga, at magpahingang tanghali, at magsikain ng tinapay ng kapagalan, sapagkat binibigyan niyang gayon ng pagkakatulog ang kanyang minamahal. Narito, ang mga anak ay mana na mula sa Panginoon, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Kung paano ang mga pana sa kamay ng makapangyarihang lalaki, gayon ang mga anak ng kabataan. Maginhawa ang lalaki na pumuno ng kanyang lalagyan ng pana ng mga yaon. Sila'y hindi mapapahiya pagka sila'y nakikipagsalitaan sa kanilang mga kaaway sa pintuang bayan.